Hello guys! Welcome to Manalo Little Farm. Um, <laughs> medyo maulan. Galing na ako dito kanina. Bali, wala namang ulan kanina eh. Kaso lang, medyo umambon at bumuhos yung ulan. Ah, plano ko nga sana kanina, pagkatapos ko magpakain ng mga bibi, hindi ko nga lang na pala nabidyoan yung pakain sa mga bibi kanina. Um, ayos ko sana yung likod. Kaso lang, biglang bumuhos yung malakas na ulan kanina. Kaya medyo nagpatila ako. Although meron pang ambon ngayon. Ayan eh, kung makikita nyo, ambon pa. Oh, medyo madilim ang kapaligiran. At eto nga pala yung mga rabbit natin ngayon. Tapos sa pinakain, wala siya maginawa kundi maglaro. Diba? Hop. Iksi niya. Yan. Then, yung sa likod kanina na dapat ay aayusin ko, hindi ko na naayos kasi biglang bumuhos yung malakas na ulan. Medyo putik. Kapag, kapag dito umulan kasi, medyo malambot ang lupa kasi syempre, tinambakan lang naman tinambakan to. Hindi siya totally na ganun ka, ano, tapos madulas ang lupa. Mm. Ayun sana, ayun, oh. Ayan. <laughs> Nakasunod. Akala siguro nila meron akong dalang pagkain. Well, ayusin ko sana yan. At saka yung nandun na ti-, uh, tiningnan ko kung pwede pang gawin para dun sa ginawa ko dating azolla pond. Kaso lang, nakakalungkot kasi hindi na siya pwede. Ayan o. Oh. Kung mapapansin nyo, ang dami niya ng butas. May mga butas na siya. And hindi ko lang alam kung magagawan ko pa tong tapalan, pero kailangan ko pa din linisin to. Hindi ko na nakuha yung doon kasi sobrang bigat at natambakan ng lupa. Ay medyo masakit ang braso ko kaya hindi din ako ba, hindi ako makapaghila. Yung, yung inano nila dito na sinira nila gawa nung magtatanim na sana ako. Um, ganito ginawa nila. Dapat dun yan sa kabilang ilog. Ang um, binutasan na lang nila dito sa may gilid, pinagsama na hanggang dun sa may labasan ng tubig. Yan. Yan. Diyan nalabas ang tubig. Yan. Kasi yung isang labasan ng tubig dun sa may gilid, yun yung gumuho. Gumuho siya. Kaya, eto na lang yung ginawa nila. Dito na lang. Yan.
Biglang buhos kanina. Malakas ang buhos ng, ng ulan kanina eh. Kaya medyo tumigil muna ako. Kaso lang ngayon, <laughs> wala eh. Wala magagawa dito. Hmm. Hmm. Ayan yung mga bibi ngayon eh. Ayan. Ayan. Medyo ma-anong ulan ngayon. Pangit. Sayang din yun sana. Kasi pwede din sana natin yun na pakain ng mga bibe. Tsaka ano. Meron din akong asola pan dati. Kaso lang hindi natapos. Ay, nakabuo ako. Dalawa. Kaso lang, napabayaan nga nung, nung giniba na nga to. Tapos, tinabakan ng tinabakan na ng lupa yung bukid. Ayan. Ayan. Eto sila ngayon. Ayan, medyo tumila-tila ng konti. Pero nandun pa din naman yung ambon. Medyo ma-ano lang yung putik eh. Sobrang putik. Then wala naman akong inano ngayong araw na to dito, kundi nagpakain lang ng mga bibe. Ayan, yung kinuha ko mga tira-tirang pagkain at saka yung mga pinag, anuhan ng mga gulay. Tapos eto, bigyan ko ng mga pagkain nila. Ayan. Ito pala yung barako. Akala ko babae. Hindi ko napansin kasi kaya ito. Tapos, medyo madulas kaya hindi tayo makapaglakad ng maayos. Ay! Malambot nga. Lumulubog tayo. Yan, dito wala nang lumalabas na tubig dyan, kundi dito yan. Ayan. Yan na yung papunta dun. Dun sa pinuntahan ko kanina. Doon na nalabas ng tubig. Sa ngayon, sobrang putik talaga ngayon dito. Wala lang kasi mal malambot ang lupa. Kaya, hindi basta-basta ano. Yan.
Isang mabilis ang update lang sa ating coconut farm mga kabayan. Eto na yon. Yan yung binili natin, ilang taon na yung nakalipas. Wala talaga siyang kabunga-bunga, walang maani. Tapos, kinailangan natin gastosan ng pataba. Magastos tayo dyan ng ano, nineteen mil. Kaya yan na siya ngayon, oh. Maganda na't nakakaani na tayo. Yan na yung mga nasungkit. Bali tapos na yung ano, pausukan. Yung laman tatanggalin na nila sa sako.
Pagsunod niyo buak inyong i
Yan ang mga kabayan yung pangatlong harvest natin dyan. Paunti-unti nang tumataas yung kita. Kahit papaano eh nakakabawi na tayo ng gastos. Kahit man lang sa pataba. Tapos sa susunod, pag maganda-ganda na yung kita, papatabaan ulit natin yan para kumapal na yung laman.
Maglugit na sila. Tapos itapak liwat.
Tapos sa susunod, baka tayo naman yung maggaganyan, no? Di natin alam kung gaano kahirap yan. Gusto ko rin maitry yan pero sa susunod na lang. Balik na tayo sa ating mini garden.
Bumisita lang naman ako dito para silipin tong mga to eh. Kung kumusta na. Ito kasi for breeding na tong mga to. Bali, etong nasa dulo. Eto, eto, eto. Ayan. Um, nakastahan na yan. Bali, pinabreed ko na yan nung isang araw. Diyan, sa Pure Calico. Hmm, ayan. Bali, ano din yan. Bali, sixty days din. Bago sila manganak. Kaya, antay-antay na lang ako. Bali, siya pa lang din naman isa muna. Kasi, tin, ah, tinry ko yung nandun, ayaw. Ayaw magpagalaw. Kaya, hindi muna. Kapag ayaw, huwag pilitin. Na lang muna sa ngayon yung magiging update. Hmm. Malinis itong mga to eh. Wala na ibang ginawa kundi tumalon ng tumalon. Hmm. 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 Yan sila. Doon na lang muna sa ngayon. Medyo pangit ang panahon natin. Ayan. Ang dami nyo ah. Hmm. Sa mga bibe. Kaya naman ang buhos ng ulan. Lalaki na naman ng mga patak. Kaya sisilong na naman tayo. Ayan na naman ang mga patak nila. Oh. Kaya, yun na lang muna. Hindi pa ako makakauwi. <laughs> Ulan eh. Dito na lang muna ako, tatambay muna saglit. Ayan.